Hello guys, uh, magandang umaga. Uh, welcome to my back my channel kay Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, nandito tayo uh, kay Boss G R. Uh, magbabakod tayo. Ayan si Alfredo Dasal. Ayan po ang ating foreman. Uh, para guys sa uh, bakod. Ayan, uh, isa pa lang ang ating inasimbol kasi kahapon uh, nag-anilyo tayo. Ayan, uh, maglalagay tayo dyan ng ilaw sa mga bakod. Uh, ngayon guys, uh, magbabakod muna tayo. Ayan, hanggang dun sa dulo. Uh, kontrata natin. Uh, kontrata ni Tito Guys T V Vlog. Uh, kasama natin si foreman natin uh, sa kontrata. Ayan, uh, inuuna natin muna guys yung yung poste. Uh, kasi mapap magpapahukay tayo. Uh, kaya lang yung libor natin wala pa. Uh, yung tambak guys, ayan, ang tambak natin guys, uh, nakatambak pa. Uh, Uh, hindi pa nakagalaw, uh, tatambakin pa yan. Uh, ilalagay guys dyan sa dulo. Uh, dito yung itatambak. Uh, hintayin natin guys yung, yung loader uh, darating kasi tatambakin nila kasi yung truck natin uh, doon sa kabila, uh, magtatambak rin dito. Ang loader natin guys ang mag, magtatambak. Ang ating truck naman uh, ang mag, magkukuha ng ating pantambak. Ayan guys, thirteen na uh, poste ang gagamitin natin para sa ating bakod kay boss natin G R. Uh, ito guys, ka, kay boss na G R ang kanyang kanyang lupa, uh, ipap, pinapabakod sa atin. Uh, kontrata natin uh, ang ating pagbakod. Uh, bakod muna dito guys sa lupa ni Boss G R na Velasco. Ayan, uh, ayan guys ang ating tambak. Ito guys ang tambak natin. Ayan, uh, ito, uh, ayan ang tambak natin guys, uh, itatambak natin dito. Ayan, hanggang sa dulo yan ang tambak. Kita nyo, uh, yung matataas na damo. Ayan, uh, tatambakan natin ng mga lupa. Ayan, uh, meron na guys na lagay rito, uh, truck, uh, may pumuntang ka kanina. Uh, itatambak dito guys. Ayan, uh, tatambak natin dito. Uh, hintayin natin yung ating Uh, limang hakot na truck. Ayan guys, uh, niloloader, uh, pinapantay guys ang lupa. Ayan, uh, dumating na ang kanina yan. Uh, pinapantay niya guys yung ating lupa. Uh, kasi uh, dyan tayo guys uh, magbabakod. Ayan, uh, ang ating loader, uh, dumating pa lang kanina. Uh, ngayon guys, uh, naglo-loader siya. Poste, uh, ayan, uh, malapit na tayo matapos. Ayan guys yung ating mga Uh, poste natin, uh, yung bakal, uh, anilyo. Ayan, uh, malapit na tayo matapos. Ayan, ito po guys ang ating poste, uh, inaasimbol natin. Pati yung dito sa kabila, uh, inaasimbol ni uh, foreman natin. Dumating kanina ang loader. Ayan, uh, Uh, tinatambak niya guys sa dulo para diyan tayo guys uh, mag maglalagay ng mga bakod guys. Guys, uh, palimang hakot na, palimang hakot na guys ng truck natin. Uh, ayan, uh, yung atin ano, uh, tinatapon guys sa dulo. Ayan, uh, palimang hakot na to. Uh, binibilang natin. Ayan, uh, yung atin ano, uh, tinatambak niya guys doon sa dulo. Ayan, uh, para matambakan kasi uh, maglalagay tayo dyan ng poste at maggagawa tayo dyan ng bakod uh, ng hollow block. Tapos guys, ang atin naman ang, ito naman ang uh, nag-aanilyo tayo ng nine millimeter. Ayan, ah, uh, marami na tayo guys uh, na ano ng nine millimeter. At ito naman guys ay yung natin natapos na poste. Ayan, ang ating poste, uh, naka-tie wire na. Uh, may may nine millimeter tayo dyan at ten millimeter uh, yung poste natin. Ayan, ah, uh, maghuhukay tayo. Uh, ito ang ilalagay natin na poste. Ah, ayan, magagawa tayo muna ng forma. Ah, saka na muna guys. Ah, mag-assemble muna tayo ng poste ng nine millimeter and, and ten millimeter. Ah, stirrup natin. Tapos yung atin, yan ang atin ah, bako. Ayan, ah, tinatambak niya guys doon sa dulo para para malagyan na lahat, para matag, ma, makakalagay na tayo ng poste. Ah, magtatambak sila. Tapos dito naman guys, guys, ayan, ah, tatambakin pa. Ayan ang ating tambak. Ayan, ah, pagkatapos nila doon sa dulo, ayan, ah, ah, dadalhin niya rito. Diyan, ah, dito sa mga damo-damo, ah, dito niya tatambakan kasi ah, maglalagay tayo dyan ng bakod. Hanggang sa dulo, hanggang naman sa dulo, ah, maglalagay tayo dyan bakod. Ayan, ah, ah, para matambakan na, para maglalagay tayo ng bakod. Ah, nine millimeter ang ating anilyo, ang ating poste, ah, ten millimeter and nine millimeter, ah, naka-tie wire na guys. Tapos ito naman, ah, mag-aanilyo naman tayo ng nine millimeter, ah, kasi ah, kulang. Ah, kaya nag babaluktot tayo ng stirrup na nine millimeter. Ayan naman ang ating stirrup. Ah, guys, ayan, ah, ito naman tayo, ah, pagbabalik naman ni Tito Guys T V Vlog kasi ah, ayan, ah, dalawang, dalawa naman guys na poste ang ating gagawin. Ayan si forma natin. Ang siya naman guys ang mag-assemble ng ating poste ah, para sa bakod. Ayan ang ating anil, anilyo. Ayan, ah, dalawang Dalawang bakal na ten millimeter ang ating tatalian ng tie wire. Ayan, uh, piniprepare guys ni forma natin ang ating poste dito sa dito sa uh, bakod, uh, dito sa Pagatpat. Uh, lupa guys ni Boss G R, uh, pinapabakod sa amin na Velasco. Uh, ayan ang ating poste. Ayan, uh, piniprepare guys ni forma natin. Ayan, uh, naka-prepare na. Tapos guys, uh, maglalagay tayo dyan tie wire. Ito naman guys ang ating ten millimeter, uh, nakaputol na tayo. Uh, mag-assemble tayo ng thirteen na poste. Uh, paikot dyan guys, paikot ang ating poste. Uh, saka na tayo guys maghuhukay kasi uh, tinatambakan pa guys ang ating lupa dito guys sa uh, lupa ni Boss G R na Velasco. Ayan guys, at nilalagay na guys ng tie wire ni forma natin. Ah, shout out nga pala kay Rodel Candelaria. Ah, shout out nga pala kay ah, Dilo Santos G R. Ah, shout out nga pala kay Totoy Camo. Ah, shout out nga pala kay Burley. Naka-prepare tayo guys. Ah, guys, ah, thank you very much. Ah, welcome to my channel. Ah, kay Tito Guys T V Vlog. Ah, guys, ah, sana ah, suportahan nyo ang aking vlog dito sa akin, sa kay Tito Guys T V Vlog. Guys, bye-bye.